Yo, what's up mga kapaps? Bagong umaga, bagong buhay na naman tayo mga kapaps. Ngayong araw, nandito kami ngayon sa Chittagong, Bangladesh. Dito kami magdidiskarga ng aming kargada dito sa barko. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagdidiskarga namin dito. So ngayon mga kapaps, nandito pala ako sa labas. Ayan, nasa labas ako ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung mga tinutulugan ng mga estriba o trabador na Bangladesh dito sa Chittagong. Papakita ko sa inyo mga kapaps. Diyan lang kayo. Ayan, makita nyo naman mga kapaps, nandito ako sa likod ng barko. Ayan mga kapaps, mayroong mga barko dyan. Ayan o. Ayan. Ito yung likod ng barko namin mga kapaps. Ayan, may mga tent dito. Yung mga tent na yan mga kapaps, may natutulog dyan. Mga Bangladesh ang natutulog dyan. Kasi mga kapaps, dito sila natutulog sa barko dahil malayo yung puerto o yung pier dito. Kaya stay in sila dito sa barko namin. So siguro inaabot ang pagdidiskarga namin dito ng produkto, mga 2 weeks or 3 weeks ang tinatagal namin dito. Ayun nga pala mga kapaps yung CR nila. Yung CR na yan, ayan mga kapaps, yung CR na yan. Pag nag-poop sila dyan, diretso na yan sa dagat. Ganyan yung CR nila ng mga Bangladesh dito. Ayan mga paps, tent na naman yan. Yung tent na yan, may natutulog din yan. Tapos ayan mga kapaps yung ano nila, yung mga pagkain nila, mga gulay, manok. Dito na rin sila nagluluto. Kasi nga stay in sila. Ayan mga kapaps yung ano, kargada namin. Wala pang barge na dumarating. Ayan. Ayun. Ayan, gumagana yung crane. Ayan, ayun yung crane. Naghahakot ng kargada namin. Ayan, hanggang dun yan. Ayan yung mga kargada namin. Yan yung nilalagay sa barge. Tapos, yung barge didikit sila yung didikit sa puerto. Kasi hindi kami pwedeng dumikit sa puerto dahil mababaw ang tubig doon, yung ilog. Ay mga paps, mayroon palang barge dito sa kabila. Ayun o. Hindi natin makita mga kapaps yung barge. Nandito sa port side yung barge na pinagkakarga ng grains. Puntahan natin mga kapaps sa kabila. Ayan mga kapaps.